Ano masasabi mo, mahal? Maganda na yung dahon ng saging mo, mahal. Mahal. Hoy.
Ayan.
Hoy.
Okay lang yan. Eh,
Doon oh, malaki pa sa legs mo yung puso mo doon. Nakita mo?
ah,
Yung doon, banda. Dahan-dahan lang ha. Ilan? Ilang sipi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
walo ah.
Pang 9 yan oh.
Walo lang na. Hindi man na magdagko na kay gamay na siya.
Kung hahayaan mo pala yung mga kuwan niya dyan oh, yung mga ganyan, di mo tatanggalin. Ganyan ang pagtanggal ng dalawa lang iniiwan. Pwedeng isa din o dalawa. Kailangan dalawa talaga. Ha? Sino nagturo sa'yo magsaging? Ha?
Nakikita ko lang man yan.
So narinig nyo guys, nakikita niya lang din daw. So hindi na niya kailangan turuan pa. Kasi nga, smart na siya, charot. Simple lang naman ang magsaging. Hindi na kailangan pag-aralan. Anong kailangan pag-aralan ng pagsasaging? Ha? Alan Alday? Alan Alday?
Hindi na kailangan kung interesado ka.
Ayun, narinig nyo. Hindi na daw kailangan pag-aralan kung interesado ka. Expert, kuwan lang kailangan dito yung, ano ba yung propanilag. Ano sa Tagalog yung propanilag, mahal?
Mapagmasid,
Ayan, mapagmasid. Narinig nyo, guys?
Kailangan.
Magmasid-masid daw. Ang ganda kasi nakapatong ko rito sa taas ng bato. So, kitang-kita ka.
Mapagmasid.
Dandahan, baby. Alam mo namang love na love kita. So, babalutin niya na yan, guys. May dala-dala siyang plastic.
Balutin.
Ay, spray pala. Eh, spray. Esprihan. Hindi spray. Ano yung esprihan? Hop, dahan-dahan lang. Baka.
Sunod na araw pa yun.
Pwede na, mahal. Promise, meron pa long isa.
Hindi pa nga natapos ang ano niya.
Yan, guys. Lalagyan niya na ng mga medisina. Anong mga klaseng medisina ang nilagay mo diyan? Ha?
Mango seed lang naman rin, tsaka
Mango seed daw.
Mango seed with Growmore.
Mango seed with Growmore.
Daconil.
Daconil. So, nilagyan mo ng konting Daconil, bebe?
Sticker.
Sticker. So, ang dami palang mga kwan yan, mga gamot-gamot dyan nilagay. Para saan yung gamot na yan?
Sa ano eh.
Insekto?
Insekto, tsaka hindi siya maano ng mga ano.
Ng mga
Hindi mangitim yung ano.
Balutin niya na, guys.
Mamaya pa yan, kay patulo-tuloin ko.
Mamaya pa daw niya babalutin. Patutuluin niya daw muna. Ayan o, tingnan niyo, ang daming dagta, oh. Ayan o.
Pasyal-pasyal muna tayo rito.
Papasyal-pasyal muna kami.
Eh, magtanggal-tanggal muna tayo ng ano.
Na.